Yes, what's up, mga ka-updates? Ngayon, ating pag-usapan kung kailan dapat isalang ang Alimboyogin. So bago natin ipagpatuloy ang usapang ito, ay nais ko munang ipaalam sa inyo na mayroon tayong mga termino na dapat ay ibahin dahil bawal sa platform na ito. So sana ay maintindihan ninyo, mga ka-updates. So ngayon, anong araw nga ba o mayroon nga bang araw or posisyon ng buwan na dapat isalang ang ating mga warriors? So una nating talakayin ay ang Alimboyogin, mga ka-updates. Kung kayo ay naniniwala sa inyong kalululuhan or naniniwala sa sinauna, ay dapat daw isalang ang mga warriors na ito ang Alimboyogin sa walang buwan dahil malakas ang aura ng mga warriors na ito. Kung nagtatago ang buwan or new moon sa ganyang posisyon ng buwan, ay bihira lang walang swerte ang ganyang warriors. Pero kung ikaw ay nasa makabagong paniniwala, ay hindi naman binabasihan ang posisyon ng buwan dahil ang tinitingnan nito ay ang kondisyon ng ating mga warriors. So nasa sa iyo na lang yan, mga ka-updates, kung ikaw ay naniniwala sa sinaunang paniniwala o ang binabasihan mo talaga ay ang tamang pagkondisyon ng iyong mga warriors. So hanggang dito lang po, mga ka-updates. Sana huwag mong kalimutang i-like, comment, and subscribe. Maraming salamat po.